Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, uh, napilitan na nga rin itong si Tanya na ibigay ang lahat ng files at uh, mga dokumento patungkol nga sa ate Luna nga nito ni Sky. At sinabi nga nito na sinusubukan lamang niya protektahan si Sky dahil uh, parang gumaan yung kanyang pakiramdam at buhay. Subalit sumagot nga si Sky dito na kahit pa nga daw uh, napakabigat ng kanyang uh, dinadala ay uh, tatanggapin niya daw ito basta malaman lamang niya ang tunay na nangyari sa kanyang ate Luna. Samantala, galit na galit naman itong si William, uh, si Gov, dito nga kay Gino dahil nga sa pag-inom nito. At total daw eh, nagdedesisyon na ito para sa kanyang sarili at kaya na niya, pinababa niya nga ito ng sasakyan at sinabihan na ito ay maglakad na lamang pauwi. At pagdating nga nito ng bahay, nakita nga niya na puro pasana agad ang kanyang ina na si Cecil. Sinabi nga nito na dapat matigil na ang uh, pagmamaltrato ni uh, William sa kanilang mag-ina at ipopost nga daw niya. Subalit pinigilan din siya nito ng kanyang ina at ayaw niya ma-expose syempre ang kanyang asawa na mapapasama sa lahat ng tao. Yan ang mga dapat nating abangan at subaybayan dito nga lang sa Senior High.